Guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay uh, August twenty-five, Sunday. So nagsara na kami ng tindahan guys at umuulan ngayon. So time check na sa uh, eight thirty-three na po ng gabi. Ayan. So matagal din ako guys na hindi nakapag-vlog ano kasi busy talaga kami ngayon sa aming bahay at saka nagpaplano kami guys na uh, magpaayos, ay hindi pala, magpa magpa-tiles at saka magpa uh, ceiling. Kasi yung sobrang init talaga dito guys, ano. Kahit dito nga, oh, <laughs> yung tindahan ko nga eh, may ceiling, may ceiling nga yan guys, pero napakainit din kasi nga uh, daanan, uh, ano yan eh, daan. Sobrang init talaga, walang mga kahoy-kahoy. Tapos dito sa loob naman namin ng bahay guys, grabe talaga yung pawis mo talaga, tagaktak talaga, sobrang init. Kaya hindi talaga kami nakakapag, gusto kong humiga sa ano, di ba, sa sopa. Hindi, kasi sobrang init talaga guys, parang kang nililiyaban. <laughs> Kaya actually matagal na namin planong magpa-ceiling tsaka magpa-tiles, kaya lang wala pang budget. Pero ngayon, thank you Lord. Although yung uh, naipon naman natin guys ay hindi lang naman sa tindahan ano. So pero malaking bagay yung aming tindahan guys. Uh, ano yan, uh, mix po yan, halo uh, sahod ng uh, Diyosawa ko, tapos other ano namin, uh, pinagkakakitaan. Yon. So pakita ko sa inyo guys yung aming, actually ito, nasa ano na yung, dito pa lang guys, ano, <laughs> grabe, mahal pala ng mga materialis. Sa materialis pa lang guys, hindi pa kompleto. Tiles, ano pa lang yon, tiles, um, uh, tawag dito, yung plywood na one-fourth, one-fourth ba tawag doon? O one-fourth nga. Tapos yung mga, ano ba, yung mga bakal-bakal, yung paring-paring, hindi ko masyado, ano, hindi ako masyado familiar guys, ano. Tapos yung mga rivet, yon. Basta, <laughs> kita ko na lang sa inyo. Wala pa dun guys yung semento. Grabe, ang laki. Ang, ang mahal ng semento. Tapos, uh, buhangin, wala pa din doon. So, ayan. Ito yung ating, yan, may insulation din tayo guys. Naka back to back yan. So, ito yung ating mga napamili guys. Ayan. Ito yung insulation guys, oh. Dalawang rolyo. Ayan. Kasi medyo maluwag yung ating ipapalagyan din sa aming loob. Tsaka dito din guys. Yan. Kasi sobrang init. Yan. Ano lang, ang ilalagay lang dito guys, yung insulation lang. Tsaka yung, diba, dapat meron siyang screen. Yung binibili naming screen guys is yung green. Kaya lang, mali yung na-deliver sa amin. Yun ang na-deliver guys. Oh, yan, yung screen na yan. Eh, kalawangin yung ganyan, diba? Tapos yung tiles natin guys, ayan, nasa, ano yan guys, ito yung tsura ng tiles guys, oh. Ayan, nasa ano to, two hundred, two fifty-two pieces. Ayan, two fifty-two pieces to, madami to guys. Ayan, ayan, hanggang doon. Tapos dito naman guys, ito yung sa loob guys ng aming bahay. Tapos ito naman dito sa labas. Ayan. Ito yung ano niya guys, oh.
Ito yung dito sa terrace kasi sobrang alikabok guys. Napapagod ako laging linis ng linis, 'di ba? <laughs> Ayan, para at least ma-elevate din guys, tumaas dito banda para yung tubig, minsan kasi yung tubig dito sa amin ay pumapasok. Ayan. Tapos yung ano naman natin guys, yung ating plywood, ayan oh. twenty pieces to. Ayan. So, so yung ibang gamit guys, andon na nakatago na. So yung mga bakal-bakal, yung paring-paring nandun naman sa garahe. Ayan, balik tayo sa ating tindahan. Ayan guys. So actually, yung madami na rin kaming naipagawa guys, ano, yung yung ano dito, yung gate namin, naipagawa na namin. Tapos, naipagawa din namin yung kusina namin. Napagawa din kami ng C R. Yan. So, buong bahay, naka-tiles din yan. Tsaka ceiling. Kasi sobrang init talaga guys. Ayan. So, thank you Lord talaga dahil, ayun, ah, uh, makakapagpaayos na rin ng bahay. At saka naman guys, yung, uh, tawag dito, yung vinyl na nandun sa loob ng bahay, yung pahaba na vinyl, yun, tutuklapin lang namin yun. Dito naman namin ilalagay sa tindahan para malinis tingnan. Ayan, oh. Dito siya ilalagay. Kasi madami yun guys eh. Pakita ko sa inyo ano, yung sa loob. Yung vinyl. Medyo madilim. Yan. So yun yung vinyl guys. Yan. Yan yung ilalagay sa loob ng tindahan. Ayan. So balik na naman <laughs> tayo dito. So excited ako guys na mapagawa na namin, mapatiles. Kasi di ba, uh, pag tiles, di ba malinis na yung ating sahig. Tsaka syempre yung ceiling, maganda tingnan. Pag, tsaka yung ano guys, sobrang, di ba, sobrang init nga. Tapos, pag lalo na sa gabi, ay, <laughs> pag sa gabi naman guys, mala, madaming lamok. Talagang dun kasi sa, di ba, kung wala kayong, walang ceiling, talaga yung dun sa may gilid, dun sa taas, talagang nagpapasukan yung lamok na amoy niya, na amoy nila yung mga tao, di ba? Parang yung dugo natin ay mabango sa kanila, kaya talagang nagsisipasukan pag sa gabi. Doon naglilinis naman kahit kahit anong gawin mong <laughs> linis, di ba? Pag mayroon ka talagang butas sa taas, talagang papasukin ka talaga ng mga lamok. So, ayun. So, at least meron na tayong pampagawa. So, ipon ulit guys kasi ganoon naman talaga yon. Pero, di ba? Thank you Lord dahil nabigyan tayo ng blessing at saka, yun, uh, maipagawa na natin yung ating gustong ipagawa sa bahay. Yan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.